Na among gudray nagkomplain nga daw mga relihiyon dere nga nang pagahumag nang hatag og mga sobre. Oh, ngana Ang makita nimo ang tinuod na relihiyon, usa kuno niyong pagila sa tinuod na relihiyon. Kay tanan na reliyon karon nagsulti iya tinuod. Usaon nato pagila nga kini ang reliyon na tinuod gikan sa Dios. Una, ang Dios mismo nagsulti pag ang Diyos nagsulti, akong reliyon, no ni? Insakto na. Ikaduha, kanang reliyon na, maupod po ni reliyon sa tanan ng mga propeta. Mo ni reliyon sa tanan ng mga propeta. Kaya dili man pwede nga matagpropeta, lain-lain ang reliyon. Lain kang Moses, lain kang David, laing kang Abraham, laing kang Isaac, lain kang... Pag-abot sa langit, na-debate, samo kayo usa ra lang ilang, ilang, salang, ilang Dapat ang ikaduhang imong mahibaluan na ang tanan nga mga propeta ilang reliyon pareho isa ra. Pangatlo, reliyon, dili mangayo og kwarta. Kay mangayo kwarta sa tao, may ra tong mga naay Ha? Sa kon oh, usa dili tanan oh. na na ipagtuo walang ita kay hindi reliyon. oh dili tanang na ipagtuo oh religion ang na satanisin gani na agahapoy pagtuo kasi okay, basi pagabot sa taas nya puro na langit nya hmm. puro niya, nya maglibati po dito ah oh, na debate dito kay pareho naman lang religion. pag pagabot sa Tutukanan, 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 wala nang pili tag us, pili tag us sa katulko, pili tag agit, pili sa musik, pili tag sa kisya. nang ang usa, maglalis pa kabuti sa taas. Gani, mo nang disulte na ang relihiyon. Usera gude, usera gid ang relihiyon. Usera pagtulonan, usera ang simbahan, mm. usera Onya, ikatulo na ilhanan ng kini nga matuod nga relihiyon, dili siya mangayo ang kwarta. Kaya nga no, sa kapanahonan ni Moses, wala siya nangayo ang kwarta. Ano may meron sa atin? Ihalat ni yung kwarta. Oh, o, ma, ma. o grili yun tungkol daghang nagwali. Daghang nagwali, yung yung warat Ang relihiyon karon ron, pangwarta man. Kaya, mo mga tana, ang gihalat, asa man pingon? Ang ipanghata, asa man pingon? na, o kuwan, kanang dula na daghang purtahan, usad yabe. Oo, oo, ano. Usad ka. Ang sa muslim lain, sa muslim, pag mamatay ang isa ka muslim, no? Mamatay. Um, so, ang tanang mga muslim, mulihok ang tag-iya ana wa ra sa gihimo ang mga muslim oy muadto niya, liguan hugasan ang mga muslim maskin dili nya perinte maskin dili nya kaila basta sa ngalan ng muslim wa adto ginang muslim mutabang sa namatay para ilubong hugasan limpyohan sa muslim mga sawa ka no niya, wala kay kwarta mga sawa ka mangadto mo sa mga muslim brad Tabangan na ni si Kano kay mga sawa in tao ni. Wala ni siya ibayad og dure. Wala na si Kwarta. Ang Muslim magtinabangay para siya makasawa. Oh, Ma makadure. -ma oh. So, di pa ang, ang reliyon. Nga naman, tulung -tulung. ang Diyos dili man nagkinahanglan o kwarta. Siya may tag-iya sa tanan. Si so, ang, ang, mga propita, sumbanan. Kanos ama ngayon, si so ang manangayaw sa Sokristo ang kwarta? Nagkinahanglan ba sa kwarta? Nagkinahanglan. Ibaligya ang manggalin si Sokristo? 30 pieces of silver ni Judas, pinanay kwarta sa unang panahon. Si Jesus Cristo, gibaligya sa ato pa si Jesus Cristo nagkinahanglan og kwarta. Kinsa may lisod sa ato? Si Jesus Cristo o oh, karon? Mas lisod si Cristo, wala gani sa wala gani sa irelo. Wala gani sa sinilan. Wala oh, wala gani uh, sa sapatos.